Gago, tayo.
Ito yung lugar namin paggabi. Wala, walang tao. Ang tagpi. Ay, malamig siya pag madaling araw. Pero paggabi, ito yung lugar namin. <clears throat> Di ang hangin lalong umiibig ang kapayapaan. <clears throat> Ay nako, magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome sa aking live, yung tagpi. Tagping malikot. Ang tahimik sa amin, no? Tahimik. Kapag hapon o gabi. Ganyang katahimik ang lugar namin. Ayan si Tagpi. Tagpi, ano ba gusto mong gawin? Hindi na, umihi ka na, tumae ka na. Tagpi. Ng buong paligid, kaya pang panahon <clears throat> di na ang buhay. Tagpi, di ka masaya?